Hey guys, ito guys, ginadgad ko na tong aking kamuting kahoy. Kaya lang guys, ano, luma yung kamuting kahoy niya. Ayan oh. Dry yung ano niya, yung laman. Oh. Tuyot ba? Ayan guys. Oh. Hindi kaya pagbago yung kamuting kahoy, makatas siya. Parang magtutubig siya. Ito wala oh. Hindi ko na siya guys pipigaan. Tapos to guys, balak ko sana ay ano, tawag dito, ikakasaba. Kaya lang guys, ano ko kung hahatiin ko guys. Wala kasi na akong keso dyan, kakaunti na lang. Tingnan ko guys kung mahati ko to. Kasi pag hinati ko to guys, kunti na lang yung ipiprito ko, ilang peraso na lang. Tingnan ko muna mga guys. Ito guys, maghahati lang muna ako ng konti. Ito, ito, ito. Try ko lang to guys kung ilang peraso ang magagawa. Ito, tapos lagyan ko na siya ng asukal. Ito yung ating brown sugar. Iaano ko lang siya guys, ipiprito. Gagawin ko lang siyang merienda. Ayan. Ganito lang siya guys. So, tingnan nyo guys, pag ano yung kamuting kahoy, yung tag dito, yung bago, nagtutubig siya. Ito hindi talaga guys, oh. Dry na dry yung pinakalaman niya. Kaya ang hirap, mahirap ako kudkurin yung gadgarin. Ipiprito ko lang to guys, pang merienda. Kasi ang tagal ko na hindi nakapagawa nito. Tapos lagyan ko to guys ng konting baking powder. Ito guys, lagyan ko lang siya ng konting baking. Kaya dark brown ang nilagay ko guys na asukal para medyo mag-brown siya. Ayan. Tapos, gaganto-gantuhin ko lang siya guys. So, yung ganyan-ganyan lang siya. Masarap to guys sa kape. Ayan o. Oh. Tapi-tapi. <laughs> Ayan. Magpapaano tayo guys? Magpapainit ng mantika. Ito na guys, nagpapaano na ako. Nagpapainit na ako ng mantika. Tingnan ko guys kung parang kasing konti na lang to. Tapos ayan. Tingnan ko kung marami magawa nito guys. Kasi balak ko sana gumawa ng cassava cake. Kaya lang guys, wala na pala akong keso. Naglalagay kasi akong keso sa ganito.
Guys, maglalagay na tayo. Painit-initin ko pa nga ng konti. Teka guys, lagyan natin ng konti ganito. Ayun, mainit na siya guys. Maglagay na tayo. Anong tawag dito guys? Tapi-tapi. Ayan, ganito lang siya guys, kaninipis oh. Masarap to sa ano tawag dito? Kape. Sa kape guys. Kasi ako guys, sa totoo lang, hindi ako masyado mahilig sa tinapay. Sa ano ko, mga ganito, kamoting kahoy na mga, kunwari, yung mga karyoka, ayan, gusto ko yan guys. Ayan, ang ating tapi-tapi. Wait lang din, nagpiprito si mama, mag-merienda ka? Ano man merienda mo?
Hindi ko lang.
Ha?
Hindi ko lang.
Ano? Ang bango guys, oh.
Dito na ako.
Ang aking tapi-tapi. Nanghingi ng chocolate yung apo ko mga guys. Huwag mo nang bigyan niya si Kuya Be, ha? Binigyan ko na yung isang buo kanina. Ang bango ng ating tapi-tapi. Guys, oh. Tapi-tapi na kamoting kahoy mga guys, pang merienda. Ito guys, luto na yung unang sala. Ayan siya guys. Ito yung guys, yung pangalawang salang ko. Nadikit sa kamay ko guys. Ay, nalaglag. Ay, na ano. Dumikit guys. Ayun, ayun. Tingnan nyo guys, madami din ako nagawa doon sa ano ko. Ayan oh. Tapos, eto guys, pasok ko muna sa freezer. Oh. Madami pa kasi siya. Oh. Pasok ko muna sa freezer. Ito guys, tikman na natin. Wala na ako yung kinagatan ko. Masarap guys, oh. Makunat-kunat. Merienda tayo. Merienda tayo mga guys. Ang ginawa ni Manay na tapi-tapi. <laughs> Tapi-tapi. Ito pala guys. <laughs> Barako. Merienda tayo. Bye! Thank you po. God bless.